Mga idol, magkabit ka ng cylinder block ng ng C T one two five mga idol ay linisin mo itong oil dito sa sa idol, oh. Linisin mo yung oil dito sa butas nito mga idol, oh, kasi may na may may na, may nakapasok diyan nga oil mga idol. Ito sa akin, pin, pinahipan ko sa compressor mga idol para matanggal yung oil. Kasi pag hindi mo yan natanggal yung oil dito, pagpasok nitong stud bolt mga idol ay lalabas yung lalabas yung oil. Kaya yung gasket ay mag i-expand mga idol, dudulas. I-expand yung yung block gasket. Yan ang dahilan ng pagtagas niya mga idol. Kasi masisira yung gasket. Ayan. Kailangan matanggal nyo yung mga oil dito sa mga butas nito mga idol. Dito. Kasi meron diyang pumapasok na oil. Tanggalin nyo yan bago nyo ikabit yung gasket mga idol, para yung gasket hindi malalata mga idol. Ayan. Kasi pag ginahigpitan mo yan na may oil ay talagang i-expand yung yung ga-, block gasket mga idol. Ayan. Ayan ang mga idol. Sa mga baguhang mekaniko. Maraming salamat.